The heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines. Metro Manila. Manila. Our home. Our treasure and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigata News FM Manila, the music and news authority. na Umaga, one time, the New Filipino time. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Headlines Brigada Balita Nationwide Sa Brigada Balita Nationwide Ngayong umaga Brigada Tropical Storm Wutip, papalayo na ng Pilipinas. Panibagong LPA na may mataas na tsansang maging isang bagyo. Binabantayan ngayon ng pag-asa. Iba't ibang aktibidad naman para huyan sa 127th Independence Day Nakalatag na ngayong araw. Si Defense Secretary Teodoro nanawagan ng pagkakaisa at pagtatanggol sa soberanya ngayong araw ng kalayaan. House Prosecution Panel, kumpiyansang makukuha ang sapat na numero sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ito namang Bicameral Conference Committee Reporting Gil sa 2025 barangay at SK elections postponement ni ratify na ng Senado at ito naman hong 200 pesos na legislated wage hike hindi raw ho na naaprubahan ng Kongreso Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Buong puso, buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM, Brigada Philippines. News FM Philippines In the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better, better life. life Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule atres resistencia ng Power Cells Herbal Capsule Ito ang Brigada, Brigada Balita, Balita, Nationwide. Balita Nationwide Sa umaga the Balita Nationwide Brigada Balita Magandang umaga Pilipinas Luzon Visayas sa Mindanao at sa buong mundo Mula 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Brigada Balita sa Umaga Araw po ng Hwebes, mga kabrigada June 12, 2025 Araw ng Kalayaan Kami po inyong mga lingkod ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update. Mga kabrigada, ihanda na ang inyong mga payong at kapote. Uulanin ang selebrasyon ng ika-127 taon ng araw ng kalayaan ngayong araw dahil pa rin huyan sa habagat at isa pang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, sinabi ho ng pag-asa na papalayo na sa par ang tropical cyclone Wutip na huling namataan sa layong 1,025 kilometers west ng northern Luzon. Taglay pong lakas ng hangin na aabot sa 65 kilometers per hour at pagbugsong aabot naman sa 80 kilometers per hour na kumikilos sa bilis na 10 kilometers per hour. Samantala sinabi naman ng pag-asa na ang low pressure area na nasa loob po ng PAR ay huling namataan sa layong 235 kilometers ng Kalayan, Cagayan. At tuloy ho nilang minomonitor ito dahil mataas ang tsansa na ito ay maging isang bagyo sa loob po ng 24 oras. Ito ang magdudulot ng kalat-kalat na mga pagulan sa Batanes at sa Cagayan. Samantala, habagat pa rin naman ang makaapekto sa malaking bahagi na bansa na magdadala ng maulang panahon sa Pangasinan, Sambales, Bataan at Occidental Mindoro. Yan din ho mga kabigada, ang magdadala ng minsahang bunos o buhos ng ulan sa bahagi ng Metro Manila, La Union, Benguet, Tarlac Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Palawan at sa Antique. Kalat-kalat na pag-ulan din ang dalahunang habagat sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas, gayon din sa Sambuanga Peninsula, Dinagat Islands at sa Surigao del Norte. Samantala, localized thunderstorms naman ang magpapaulan sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Brigada Balita sa Umaga Brigada Balita Nationwide Inaasahan namang makakaroon ng iba't ibang activities ngayong araw sa buong bansa na meron pong temang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan upang gunitain ang Independence Day wala ho sa 333 years na pananako po ng mga Kastila Ilang huli ito ang flag racing ceremony sa Luneta Park, mga parada at mga job fair sa ilang lugar na handog naman ng Department of Labor and Employment. Samantala, magkakaloob naman ng libreng sakay sa LRT1, LRT2 at sa MRT3 ngayong araw sa piling oras na 7am hanggang 9am at 5pm hanggang 7pm sa lahat po yan ng mga istasyon ng mga tren kung maaalala noong June 12, 1898 Ipinahayag ho ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit Cavite na malaya na ang Pilipinas At nabawi na nito ang soberanya mula sa mga dayuhang mananakop balita, Nationwide. Ang kalayaan, hindi lang daw isang selebrasyon kundi isa ring responsibilidad ayon huyan kay Pangulong Marcos Bigada Maricar Sargan Ibrigadamo! Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong ginugunita ng bansa ang ika-isang daan at dalawang... Pitong araw ng kalayaan na nagamitin ng bawat Pilipino ang kalayaan sa makabuluhang paraan na para sa ikauunlad ng bayan at ikabubuti ng lipunan. Na. Binigyang diin ng Pangulo na ang kasarinlan ay bunga ng sakripisyo ng mga bayani at tungkulin ng kasalukuyang henerasyon na pangalagaan ito at pagyamanin. Na. Hinimok rin niya ang mamamaya na ipakita ang diwa ng kalayaan na sa pamamagitan ng pagkakaisa, sipag at katapatan sa tungkulin na bilang ambag sa pagbuo ng mas matatag at umuunlad na bagong Pilipinas. Iginiit din ng presidente sa kanyang mensahe na ang araw ng kalayaan ay hindi lamang pagdiriwang kundi isang paalala ng ating responsibilidad bilang malayang sambayanan. Nanawagan din ang Pangulo ng sama-samang pagkilos upang tiyakin ang tuloy-tuloy na kaunlaran, katatagan at kapayapaan. Anya ito ang tunay na paraan upang bigyang halaga ang sakripisyo ng mga bayaning nag-alay ng buhay para sa kasarinlan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Saragan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Ito namang si Defense Secretary Gibo Teodoro. Nanawagan ho ng pagkakaisa at pagtatanggol sa soberanya ngayong araw ng kalayaan. Brigada Kath Austria. Ibrigada mo sa paggunita ng araw ng kalayaan ngayong araw nanawagan si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa sambayanang Pilipino na pagnilayan ang kahalagahan ng soberenya at kapayapaan na dapat patuloy na pangalagaan sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos at pagtutulungan binigyang diin ni secretary Teodoro na tulad ng ibang bansa patuloy na kinakaharap ng Pilipinas ang mga hamon sa soberenya nito Anya sa ilalim ng administrasyon ni eh, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pangunahing layunin ng pamahalaan ang pagtitiyak sa katatagan ng bansa, pagpapalawak ng connectivity at paghahatid ng mga benepisyo nito sa bawat Pilipino. Hinikayat din ng kalihimang lahat na huwag hayaang mahuli ang bansa sa pagpapatatag ng depensa at kakayahan upang makamit ang ganap na kaunlaran in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Mahigit 3,000 na mga trabaho abroad. Alok daw ho ng DMW ngayong Independence Day. Brigada Jigoboy, Custodio, i-brigada e mo. Marami sa ating mga Pilipino ang nangangarap at naghahangad na makapagtrabaho sa ibang bansa. Base sa data na inilabas ng Philippine Statistics Authority no September 2024, nasa 2.16 milyon ang bilang ng mga Pilipino nagtatrabaho abroad mula April hanggang September 2023. Mas pinipili kasi ng mga Pinoy na mga ibang bansa dahil sa mas magandang oportunidad. Kaya kung isa ka rin sa nagnanais, halos 4,000 trabaho abroad ang naghihintay sa job fair ng Department of Migrant Workers bilang paggunita sa ika-127 araw ng kalayaan. Gaganapin ito ngayong Webes mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa level 3 ng Robinson's Gallery, Ortigas. Lahat ng aplikante ay kinakailang magdala ng requirements gaya ng passport, resume, diploma at TESDA certificates na kaugnay sa ina-apply ang trabaho. Paalala ng DMW, kailangang magparehistro online upang makakuha ng QR code na gagamitin sa job fair. Bibigyan prioridad ang mga pre-registered applicants habang ang mga walk-in applicants ay papayag makapasok matapos ang mga naunang nakarehistro pinapalalahanan din ang lahat na iskan na kanilang QR code bago mali sa venue. Para naman sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang opisyal na website ng DMW. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority. Balita Nationwide Sa ibang balita na tayo mga kabrigada ang House sa Prosecution Panel kung makukuha ang sapat na numero sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Kaminyo, ibrigadamo. E mo! ang loob ng mga miyembro ng prosekusyon sa Kamara na magtatagumpay sila sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ito'y sa kabila ng naging resulta ng botohan sa Senate Impeachment Court patungkol sa pag-remand o pagpapabalik ng articles of impeachment na naitala sa labing walong senador na pabor at limang tutol. Sa press conference ng prosecution panel, sinabi ni Antipolo City Representative Romeo Acop na kumpiyansa pa rin sila, lalo't minsan sa kasaysayan ay nangyari na ang pagbaligtad ng Senator Georges, particular ang impeachment trial ni dating Pangulong Joseph Estrada. Pero bakit na parinta? Kasi nakita na yung ebidensya, eh, as uh, uh, the gentle lady from uh, Batangas said, wala pang naipropresenta na ebidensya. Siguro pag nakita na ng mga tao at sa mga senator judges yung mga pieces of evidence, baka magbago po ang isip nila. Naniniwala rin si Batangas Representative Jervil Luistro na masyado pang maaga para masabi kung magbabago ang pananaw ng mga senador. Wala pa kasi ni isang article of impeachment na naipipresenta. Samantala, wala na raw makakapigil pa sa pag-usad ng impeachment trial ni Duterte. Giit ni na Luistro at House Minority Leader Marcelino Libanan, buhay na buhay ang paglilitis matapos padalhan ng summons ang panig ng pangalawang Pangulo. When there is compliance in the two basic requirements, That is the signature by at least one third of all members of the House, and there is the verification. The filing of the impeachment complaint already enjoys presumption of legality, and that cannot be questioned anymore unless there is a strong, controverting evidence. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hadji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide Ito hung by Cameral Conference Committee Reporting Guild sa 2025 BSKE Postponement. ni ratify na ng Senado. Brigada Ann Cortez, brigada mo! aprobado at niratipikahan na sa Senado ang Bicameral Conference Committee Report tungkol sa pagpapaliban ng 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Eleksyon sa darating na Desyembre. Any objection to the motion? Hearing none, the Conference Committee Report on the Disagreeing Provisions of Senate Bill No. 2816 and House Bill No. 11287 is hereby approved and ratified kung saan ibinahagi ni Senadora Amy Marcos sa plenaryo ang lamanin ng mga naging napag-usapan ng magkabilang panig ng kapulungan. After much debate and yes, virtual on the mat wrangling, may I share the salient points in its final form. Pasensya po, SKL, share ko lang. Apat na taon, Uupo ang ating mga barangay officials para sa termino na hi hindi hihigit na tatlong beses in the same position ayon pagkatapos yung mga SK officials iisang termino lamang in the same position then pagkatapos ang uh, nakatakda na susunod na regular barangay and SK elections ay uh, sa unang lunes ng Nobyembre 2026 and every four years thereafter. Doon po tayo nagkasundo. Ata, uh, maraming maraming salamat. Ayon kay Marcos, mahirap sa parte ng Commission on Elections kung itutuloy nila ang alalan ngayong taon Bagamat matumaas senadora na tuloy ang barm election. Kamakailan kasamang humarap ni Marcos sa media, ang Vice Chairman ng Moro Islamic Liberation Front na si Mohakir Iqbal para ipanawag ang huwag ipagpaliban. Ang eleksyon sa barm bilang inaasahan nilang magiging democratically elected na ang kanilang mga pinuno in the heart of changing lives. Ako si Brigada Anchortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Nawala na ng tsansa na maging isang ganap na batas ang panukalang dagdag na 200 pesos sa arawang sahod po ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ito'y matapos itong mapagsarhan ng 19th Congress kahapon. Ayon po kay Senador Juan Miguel Zubiri, naging balakid sa pagpapatupad nito ang hindi pag-adapt ng Kamara sa naaprubahan ng Senado na panukala na 100 pesos lamang na wage hike. Hindi naman daw maaaring i-adapt ng Senado ang 200 pesos sa dagdag sahod dahil tiyak daw na ma lamang ito ng Pangulo. Nationwide. Ibang balita tayo mga kabrigada matapos nga ho yung ilang araw na pananatili sa detention facility ng NBI sa Bilibid. Inilipat na ho si expelled Negros Oriental Congressman Arnie Teves. jenaman naman ho yan sa BJMP sa Camp Bagong Diwa. Yan nga po yung sa kautusan ng Manila RTC Branch 51 na ibasura ang mosyon ng kampo ni Teves na manatili ho siya sa bilibid. Naarap nga ho itong si Teves sa 10 counts ng murder. 13 counts ng frustrated murder at 4 counts ng attempted murder na ahuyan mga kabigada sa ating korte. Brigada Balita Nationwide Samantala binigyan din ni Immigration Commissioner Joel Viado na handa siya sa anumang imbesigasyon kaugnay sa umano'y korupsyon na umiikot sa kanilang ahensya. Ay deviado respeto nito ang statement ni Pangulong Bongbong Marcos Singil sa pagsilip sa mga isyu sa tinatawag ho na BI White Paper. Naniniwala ang opisyal na ang komprehensibong imbesigasyon ang magbibigay linaw sa naturang issue. Handa rin daw sila na mapanagot kung sino ang dapat managot para humapagtibay ang pagtitiwala ng publiko sa kanilang institusyon. Una nang sinabi ni Viado na ang letter kung saan nakapaloob daw ang mga korupsyon sa ilalim ho ng BI ay parte lamang ng smear campaign. Brigada Balita Nationwide Ang tourism industry ng Pilipinas patuloy daw sa paglago at abo posible raw humakapagpasok ng halos 6 trillion pesos sa bansa. Bigara Sheila Matibag, i Inaasahang aangat ang tourism industry ng bansa at makapag-generate ng all-time high na 5.9 trillion peso sa susunod na taon. Batay yan sa World Travel and Tourism Council o WTTC. Ayon kay Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, ang naturang pagtataya ay nagpapakita ng 13.5% na increase mula sa pre-pandemic levels noong 2019. Para mapanatili ang paglagong ito, inihahanda na ng DOT ang 100 tourist rest areas o TRAs sa mga malalaking destinasyon at pinopromote na nito ang Traveler Assistance Platforms. Binigyang diindi ni Frasco ang Philippine Experience Program at mga bagong direct sites para mapalakas ang tourist arrivals mula sa ilang mga bansa gaya ng Europe, North America at South Asia. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA at National Economic and Development Authority o NEDA, makikita nang masuportahan ng turismo ang 16.4 milyon na mga trabaho na 34% naman ng national labor force in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority. Brigada Balita, nationwide. Supportando naman ni Senador Bongo ang ad interim appointments ng mga opisyal mula sa Armed Forces of the Philippines. Uh -huh. Department of Human Settlements and Urban Development at sa Department of Foreign Affairs. Kabilang ho sa kanyang sinuportahan ang mga Major Generals, Flag Officers at Senior Officers ng AFP na itinuring niyang haligi ng seguridad ng ating bansa. Kaya ng senador mga opisyal na patuloy na maglingkod ng tapata, lalo na para sa mga kapuspalad. Ayon sa kanya, Suportado niya mga opisyal basta't uunahin nila ang kapakanan ng bawat Pilipino. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Sa ating health news mga kabrigada, ang regular na pagpapakonsulta sa doktor at pagpapacheck up pa ay isa pong uri ng preventive care kung tawagin na nakatutulong para humalaman ang estado ng inyong kalusugan at maiwasan nga ho yung mga malubhang sakit. Isa rin ho sa mga simpleng hakbang na makatutulong para humapanatili ang malusog na kinakatawa o katawan ngayon at sa hinaharap. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa standout ES4 multivitamin capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with standout ES4 multivitamin capsule. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita In the heart of changing lives kami pong inyong mga naging lingkod Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay Mula sa Brigada News FM Manila From Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.